Magandang umaga, kapatid. Habang dahan-dahang sumisilip ang araw sa iyong bintana, may panibagong pag-asa ring gumigising sa iyong puso. Bago pa man dumilat ang iyong mga mata, may tinig na dahan-dahang bumubulong sa iyong kaluluwa. Anak, narito ako. Alam mo ba? Sa bawat umaga na dumarating, hindi lang basta araw ang hatid, kundi pagkakataon. Pagkakataong muling maranasan ang liwanag ng Diyos, ang kanyang presensya, ang kanyang katapatan na hindi nagbabago. Kahit gaano man kahimik ang paligid, ang Diyos ay laging nagsasalita. Kailangan lang nating tumahimik at makinig. Sabi sa Awit twenty-seven one, "Ang Panginoon ang aking liwanag at aking kaligtasan. Kanino ako matatakot? Ang Panginoon ang katibayan ng aking buhay. Kanino ako masisindak?" Hindi mo kailangang intindihin ang lahat. Hindi mo kailangang kontrolin ang lahat. Basta't hawak mo ang kamay ng Diyos sa umagang ito, may direksyon ang bawat hakbang mo. May kasagutan sa panalangin mo. May liwanag sa gitna ng anumang dilim. Ngayong umagang ito, hayaan mong ang Diyos ang mangusap. Hayaan mong ang kanyang presensya ang pumuno sa silid mo, sa puso mo. At habang binubuksan mo ang puso mo, may mensahe siyang inilaan. Isang salita, isang gabay, isang pagpapala na tanging para sa iyo lang. Handa ka na bang marinig ang tinig niya? Kung handa ka, isulat mo sa comments, "Panginoon, kausapin mo ako ngayong umaga." At huwag kalimutang mag-subscribe. Kasama ka sa panibagong simula na ito. Magandang umaga muli, mahal kong kapatid. Hayaang sumulyap ka sa malawak na liwanag ng Panginoon. Ngayon, bukas mo ang puso mo, hayaang dumaloy ang presensya niya. Ikaw ay hindi nag-iisa. Sa umagang ito atin ipagkatiwala ang ating sarili sa kanyang dakilang kamay. Isang tawag para sa direksyon ng Diyos, para sa isang bagong simula na puno ng pangako. Sa gitna ng malalim na paghinga, maramdaman mong siya ang iyong liwanag at kaligtasan. Ang Panginoon ang aking liwanag at aking kaligtasan. Kanino ako matatakot? Awit twenty-seven one A B. Ngayon ay tatawid tayo sa isang sandali ng banal na kapayapaan. Hayaang ang mga mata mong pumikit saglit habang binubuksan natin ang ating sarili sa kanyang tinig. Naririnig mo ba ang kanyang mahinang bulong? Kita-kita ko, wika niya. Narito ako sa bawat hakbang mo. Sa araw na ito, hayaan mong ang awit mo ay maging panalangin. Panginoon, kausapin mo ako ngayong umaga. Hindi mo kailangang ilarawan ang lahat ng nararamdaman mo.
Hindi mo kailangang ihayag ang bawat tanong mo, sapagkat siya ang sasagot bago ka pa man magsalita. Siya ang maglilinis ng kalituhan sa puso mo, magbibigay liwanag sa landas mo, at maghahanda ng isang hakbang na puno ng pag-asa. Hayaang dala mo ang bukas labing tiwala sa Kanya. Hayaang ang ating pagtitiwala ay maging haligi ng pagbangon, pagbangon sa bagong araw, pagbangon sa bagong pangako, pagbangon sa bagong direksyon, sa bawat salita ng panalangin, paglabas mo sa bahaghari ng pag-asa. Ama namin, salamat po dahil ipinapakita ninyo ang liwanag ninyo sa umagang ito. At habang binubuksan mo ang puso mo, isipin mong ang araw na ito ay itinakda niya. Hindi nang dahil sa iyong lakas, kundi dahil sa kanyang pagmamahal at katapatan. Hayaang ang kanyang salita ang maging ilaw sa bawat hakbang mo, ang kanyang presensya ang maging kalakasan mo, ang kanyang pangako ang maging panalo mo. Marahil may pagod ka, marahil may tanong ka, pero ngayon, pahinga ka sa kanyang bisig. Marahil may takot ka, ngunit sa kanya, hindi ka titigil sa paglakad. Sa kanya ikaw ay ligtas, ligtas sa pag-asa, ligtas sa kanyang plano, ligtas sa kanyang liwanag. Sa paghinga mo ngayon, tiyak mong maririnig ang kanyang tawag, "Sumunod ka sa akin at ipapakita ko ang daan." Sinasalamin mula sa Awit twenty-seven eleven, handa ka na ba? Dahil sa ilang sandali, tayo ay sabay na tatayo, maglalakad sa liwanag habang tinatawag ng Diyos ang pangalan mo. Ilalim ng kanyang kanang kamay, makakasiguro ka, sa tugtog ng bagong araw, darating ang kanyang direksyon divine. Sa pagsara ng yugtong ito, tatanggapin mo ang panalangin at pagkatapos, sisimulan natin ang isang panibagong kapit, isang panalangin na may lakas, isang panalangin na may tugon, isang panalangin na magbibigay bunga sa buhay mo. Kung nararamdaman mong oo, nais kong marinig ang tinig ng Diyos ngayon, isulat mo sa comments. Panginoon, gabayan mo ako upang makapagsimula tayo ng panalangin na nagbabago ng araw. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para hindi mo ma-miss ang susunod nating bahagi. Habang tuloy ang liwanag ng umaga na dahan-dahang sumisinag sa bintana ng iyong buhay, nais kong ianyaya ka. Tumingin ka sa iyong puso, may tanong na humihintay sa sagot. Kilala ba natin ng lubusan ang tinig ng Diyos? At sa sandaling ito, sasabihin ko sa iyo, oo, nalalapit na yung pagkakataon mo para maramdaman ang kanyang pagngiti, ang kanyang yakap, ang kanyang direksyon. Uh, tayo'y magsimula sa isang katotohanan sa Awit twenty-seven na nakasulat, "Ituro mo sa akin ang iyong daan, O Panginoon, at patnubayan mo ako sa patag na landas." Awit twenty-seven eleven A D B, Bible Hub Plus one. Iyan ang pangako.
Ang Diyos ay hindi nananatiling tahimik habang tayo'y naglalakad sa dilim. Siya ang liwanag at siya rin ang daan. Isipin mo ang isang gabi na ang buwan ay natabunan ng ulap, ganun din ang karanasan mo minsan. Ya, pero pumailan lang ang araw sa kabilang dako at ang liwanag niya ay bumalot sa buong paligid. Ganon ang nangyayari ngayon sa iyo. Ang presensya ng Diyos ay hindi nakakabit lang sa oras ng salat pag-asa, kundi sa bawat hakbang mo, sa bawat desisyon mo, sa bawat pagbukas ng puso mo sa panalangin ng umaga. Ngayon, pagnilayan mo ito, may bahagi sa buhay mo na naghahanap ng kaliwanagan, may bahagi na naghahangad ng direksyon. At ang salita ng Diyos ay tila kumakaway sa iyo at sinasabi, lumapit ka sa akin at makikita mo ang daan. Katulad ng sinabi sa Awit twenty-seven eight, nang iyong sinabi, hanapin ninyo ang aking mukha. Ang aking puso ay nagsabi sa iyo, ang iyong mukha, Panginoon, ay hahanapin ko. Bible Hub Plus one. Ito ang imbitasyon niya para sa iyo. Hanapin ang mukha niya. Hindi dahil sa kasalanan mo, hindi dahil sa karapat-dapat ka, kundi dahil sa pagmamahal niya. Siguro iniisip mo, paano ko ito gawin? Paano ko makikilala ang tinig ng Diyos sa ingay ng mundo? Mga mahal ko, hayaan mong ilahad ko sa iyo. Unang-una, manahimik ka. Kaunting minuto lang, isara mo ang mga mata ng puso mo, pakinggan ang hininga mo, damhin ang tibok ng puso mo. At sa gitna ng katahimikan, itanong mo, Panginoon, paano mo ako gustong gamitin ngayong araw? At makakarinig ka. Hindi palaging sa pamamagitan ng malakas na tinig, mga salita lang basta bumabalong, kundi sa isang malumanay na pagpukaw ng loob, isang sinag ng pag-asa, isang kulay na mas maliwanag kaysa sa paligid mo. Pangalawa, isama mo siya sa simula ng araw mo. Bago mo buksan ang telepono, bago mo buksan ang social media, bago mo buksan ang radyo ng pananabik sa balita, sabihin mo, Diyos, Ikaw ang liwanag ko, Ikaw ang direksyon ko. Iparinig mo sa langit ang panalangin ng puso mo. Panginoon, turuan mo ako ng tamang daan at sandali lang, ang mundo mo ay magsisimulang magbago. Dahil ang Diyos ay hindi bumibitiw sa pangako na siya ang babantay sa iyo. Sa Awit twenty-seven five, binabasa natin, sapagkat sa kaarawan ng kabagabagan ay iingatan niya ako. Bible Hub Plus one, sa araw ng bagyo, sa dilim ng gabi, siya ang tanggulan, pero ngayong umaga, siya ang kasama mo sa daan paakyat, pailaw, padireksyon. Pangatlo, magsalita ka. Huwag mong hayaang manahimik lang ang iyong puso. Subukan mong sabihin, Panginoon, gamitin mo ako. At isalaysay mo sa Kanya ang iyong pangarap, ang iyong hangarin, ang iyong tanong.
Sapagkat marinig niya at hindi lamang marinig, magbibigay sagot. Tulad ng sa awit twenty-seven to thirteen, ako sana'y nanglupaypay, kundi ko pinaniwalaang makita ang kabutihan ng Panginoon. Bible Hub Plus one. Ang pananampalataya mo ang magiging tangga para makita mo ang kabutihan niya sa lupaing may buhay. Ngayon, kausap kita hindi basta bilang tagapakinig mo, kundi bilang kaibigan sa pananampalataya mo. At hinihikayat kita, tandaan mong ang panalangin ng umaga ay hindi aksidente. Ito ay estratehiya ng langit para sa buhay mo. Ang direksyon divine ay nakalaan na at ang promesa ng Diyos ay handa ng matupad. Hindi mo kailangang maghintay ng espesyal na palatandaan. Ang palatandaang iyon ay mayroon ka na. Ikaw ay nagising ngayon, ikaw ay narito, at ikaw ay bukas sa Kanya. Ipikit mo sandali ang iyong mga mata. Isipin mo ang hakbang mo ngayong araw. Saan ka pupunta? Ano ang una mong sasabihin sa Diyos? Kung ang sagot mo'y Panginoon, gamitin mo ang araw ko, tumayo ka sa iyong panalangin. At ngayon, ganito ang aking tanong sa iyo. Handa ka na bang yakapin ang leksyon? Handa ka na bang isabuhay ang pag-asa na nasulat sa salita niya? Ang leksyon natin ngayong umaga ay isang paghahambing. Tulad ng punong itinanim sa tabi ng ilog, ang buhay kung saan nakatuon ang ugat sa Diyos ay hindi nawawalan ng bunga. At ikaw, kaanib ng liwanag, tinawag ka niya upang lumago sa tamang daan. Maaring dati kang naglakad ng nag-iisa, nag-aalinlangan, nagtatanong. Pero ngayon, ang liwanag ay nagsimula ng pumasok sa iyong puso. Nakita mo ang patak ng pag-asa. Narinig mo ang paanyaya niya. Sumunod ka sa akin. Huwag mong sayangin ang pagkakataong ito. Sa susunod nating bahagi, huhubugin natin ang leksyon ng mas malalim. Tatalakayin natin kung paano natin maia-apply ang salita sa buhay natin ngayon, kung paano ang ilaw at kaligtasan ng Diyos ay magbubunga ng konkretong pagbabago sa trabaho, sa pamilya, sa pananalapi, sa bawat relasyon mo. At sisimulan natin ang hakbang na iyon ng sabay-sabayan, sadyang makapangyarihan ang umagang ito, at ikaw ay nasa pinakatamang oras. Pero tandaan, ang pinakamagandang bahagi ay di pa dumarating, kaya manatili ka, huwag ka pupunta saan man. Sasamahan ka pa natin at sa susunod na sandali, bubuksan natin ang puso mo sa konkretong leksyon ng pananampalataya, direksyon at tagumpay sa liwanag niya. Kung sa loob ng puso mo may lihim na dasal na hindi mo pa nasabi o isang pangako ng Diyos na gusto mong ipahayag, isulat mo ngayon sa comments. Panginoon, ipinahahayag ko ang iyong kabutihan sa aking buhay. Sabihin mo rin, Amen po sa kapatid mong kasama. Huwag mong kalimutan ang pag-subscribe at pindutin ang bell icon dahil ang bawat araw mo kasama ang Diyos ay isang bagong simulain. Habang nagsisimula ang bagong sandali ng iyong umaga, damhin ang banayad na hangin at ang liwanag na sumisilip sa silid ng iyong puso. Narito ang sandaling hinihintay mo, ang tinig ng Diyos na may dalang pangako. Naghihintay lang na igib mo ang pananampalataya mo at ibigay ang hakbang. Sapagkat ganito ang kanyang sabi, magtiwala ka sa akin at gagabayan kita. Hayaang bumuhos ang kanyang kapayapaan sa bawat ugat ng iyong kaluluwa, puso, isip. Ang kanyang liwanag ay hindi lang naiilaw sa paligid mo, kundi nagliliwanag sa loob mo. Alamin mong kapag buksan mo ang puso mo sa kanya, ang mabilis na takbo ng mundo ay titigil sandali para bigyan ka ng pagkakataon na marinig ang kanyang boses. Ito ang araw, ito ang pagkakataon. Ngumiti ka sa liwanag ng Diyos at pakinggan ang kanyang sagot sa panalangin mo ng umaga. Ang direksyon na inaasam-asam mo ay hindi nakatago. Ito ay nakahintay na para sa iyo. At sa bawat hininga mo ngayon, may usapan, kasama mo ako, wika niya. Sa bawat hakbang mo, ako ang liwanag, ako ang kaligtasan. Siguro may nararamdaman kang panghihina, siguro may bahagi sa buhay mo na parang natigil. Pero ngayon, hindi tayo mag-focus sa kabiguan, kundi sa kabutihan ng Diyos. Dahil ang kanyang presensya ay nagbibigay ng lakas at pag-asa. Walang tanong na sobra, walang pagdandang sobra, dahil siya ang may hawak ng oras mo, ng hakbang mo, ng direksyon mo. At kapag inilapit mo ang puso mo sa Kanya, ang anino ng duda ay maglalaho. Dahil ang kanyang pangakong hindi ka kita iiwan ay totoo, at ito ay para sa iyo. Isipin ang isang ilog na malinaw, tahimik at matatag ang agos. Ang punong itinanim sa tabing ilog ay hindi nauubusan ng lakas, hindi natutuyuan kahit may araw ng tagtuyot. Ganon ka ngayon sa Diyos. Ang iyong ugat ay nakaugat na sa kanyang pag-ibig. Ang iyong pananampalataya ay nagsisimulang mamunga. At sa bawat pagkakataon na tumayo ka at nagsabi ng Panginoon, gamitin mo ako, ikaw ay nagsimula ng bagong kwento. Kwentong may liwanag, may direksyon, may pangako. Dahil ngayon ang iyong panalangin ng umaga ay hindi lang pagbubukas ng mata. Ito ay pagbukas ng puso, pagbukas ng buhay para sa Diyos. At kapag sinabi mo ng buong tapang, Panginoon, Ikaw ang direksyon ko, sinimulan mo ang paglalakbay. Hindi kailanman malilimutan niyo ang araw na nagsimula ka sa kanyang liwanag. At kahit pa maaninag ang panganib o dilim sa gilid ng iyong landas, ang iyong loob ay matatag dahil nadama mo na ang kanyang presensya.
At ngayon, darating ang sandaling pang-propesiya. Idagdag mo sa araw mo ang panalangin ng pag-ako. Ako ay anak ng Diyos. Ako ay may direksyon. Ako ay may pag-asa. I-declare mo ito sa quiet mo na sandali. I-sense mo ang pagbabago sapagkat ang liwanag ay hindi lang magsisimula sa umaga. Ito ay babalik. I-refill ang puso mo sa bawat segundo. At bawat pagkakataon na nagpiling magtiwala kay Kristo Jesus ay pagkakataon ng tagumpay. Huwag mong sayangin ang pagkakataon. Ibigay mo ang araw mo sa Diyos. Hayaan mo siyang mamuno sa plano mo. Hayaan mo siyang maging liwanag sa bawat kanto ng buhay mo. At kapag handa ka na, puntahan tayo sa susunod na bahagi kung saan tatalakayin natin kung paano ang kanyang liwanag at kaligtasan ay magiging konkretong tunay sa trabaho mo, sa pamilya mo, sa relasyon mo, sa pananalapi mo. Ihanda mo ang puso mo dahil ang pinakamagandang bahagi ay hindi pa narating. Kung nararamdaman mong tinatawagan ka ng Diyos ngayon na lumakad ayon sa kanyang liwanag, isulat mo sa comments. Panginoon, gabayan mo po ako sa araw na ito at sabayan ng Amen po. Huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell icon para samahan mo kami sa susunod na bahagi. Habang unti-unti nating nadarama ang init ng araw sa ating pisngi, paalala ito ng Diyos na ang bawat liwanag na dumating ay hindi basta liwanag lang. Ito ay isang tanda ng kanyang pagtatagumpay sa buhay mo. At sa gitna ng bagong umaga, narito ka, kasama niya, tinawag para hindi lang managinip, kundi lumakad ng may tapang at pananampalataya. Hindi lang kakwento ito, ito ay deklarasyon ng puso. Ako ay may direksyon, ako ay may layunin, ako ay may liwanag. Isipin mo ang unang hakbang ng araw, kaunti, tahimik, ngunit puno ng pangako. At sa bawat boses ng Diyos na bumubulong sa puso mo, tinatawag ka, humakbang ka, ikaw ay tinawag ko dahil may plano ako para sa iyo. Ang salita niya ay hindi mananahimik. Sabi sa mga awit twenty-seven, magantay ka sa Panginoon, ikaw ay magpakalakas at magdalang tapang ang iyong puso. Oo, umasa ka sa Panginoon. E U version, the Bible app, bible dot com plus two, bible gateway dot com plus two. Ang pag-antay na ito ay hindi pasibo. Ito ay aktibo. Ito ay pag-asa na may gumagalaw na lakas sa loob mo. Bukas ang paningin mo sa lupang may pagkakaba. Ngunit ang Diyos ay nagsabi, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. At sa sandaling iyon, ang takot ay maglalaho dahil ang kanyang ilaw ay pumapasok sa gitna ng anino. Ang kanyang pangako ay tatayo bilang ilaw sa landas mo.
At ikaw, kapatid, ay tatahimik, pero hindi mananahimik ang loob mo dahil ang kanyang direksyon ay maririnig mo at ang kanyang lambing ay aangkinin mo. Sa bawat sandali, pakiramdam mong may kamay na hinahatak ka pa itaas, may tinig na bumubulong. Lumapit ka sa akin at makikita mo ang daan. Bible Gateway, com plus one. Gusto kong itanong sa iyo, anong dala mo ngayong umaga? May pangarap ka ba na bumangon kasama ng araw? May hangarin ka ba na sumilay muli ang liwanag sa buhay mo? Kung oo, isipin mong ang araw natin ngayon ay inilaan ng Diyos para sa iyong tagumpay, hindi para sa iyong takot, para sa iyong pag-asa, hindi pagsuko, para sa iyong kilos, hindi pag-aidlip sa sarili. Hindi mo kailangang hintayin ang perfect na oras. Ang tamang oras ay ngayon. At habang tayo ay nagsasalita ng Panginoon, Ikaw ang direksyon ko, alam mong tumutugon siya. Hindi kita tinatawag para lamang manood, tinatawag kita para tumayo, para bumangon, para sumunod. At sa bawat hakbang na kukunin mo ngayon, ang liwanag niya ang magiging paunang tanod. Kaya't huwag mong hayaang malunod sa mga alingawngaw ng pag-aatubili ang puso mo. Itaas mo ang kamay mo. Sabihin mo sa Diyos, Panginoon, gamitin mo ako. Tour at hayaang ang araw na ito ang simula ng bagong yugto. Yung yugto ng pagkakaroon ng direksyon, ng pagkakaroon ng lakas, ng pagkakaroon ng kwentong magpapahayag ng kanyang kabutihan. Ang panalangin ng umaga mo ngayon ay hindi lamang panalangin. Ito ay isang pagtanggap ng liwanag, isang pagbubukas ng puso, isang pakikipagtipan sa Diyos para sa kung ano ang sasabihin niya at gagawin niya sa gusto mong simulan ngayong araw. At sa loob ng puso mo, maririnig mo ang sagot, Ako ang liwanag mo, ako ang kaligtasan mo. Bible Hub Plus One. Ngayon kausap kita, huwag mong sabihing hindi ka karapat-dapat. Tumayo ka, buksan mong muli ang pagkatao mo sa Diyos, sapagkat Siya ang tumatawag sa iyo ngayon para sa isang buhay na may direksyon, para sa isang umaga na may pangako. At sa susunod na bahagi, titingin natin ng mas malalim kung paano sa araw-araw na gawain, sa trabaho mo, sa tahanan mo, sa relasyon mo, sa pananalapi mo, ang ilaw at kaligtasan ng Diyos ay maghuhubog ng bagong reality. Ihanda mo ang puso mo dahil ang pagbabago ay sisimulan na ngayon. Kung ngayon ay naramdaman mong ang Diyos ay nagbibigay sulyap sa iyo at ikaw ay nagsabing, Panginoon, ilawan mo po ang landas ko. Isulat mo sa comments, Opo, Panginoon, gamitin mo po ang araw ko.
At sabayan mo ng Amen po. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para sumama ka sa susunod na bahagi na hindi mo dapat palampasin. Na habang dahan-dahan nating tinatahak ang huling bahagi ng paglalakbay na ito, hayaang tumigil ka sandali, ipadama sa puso mo ang hangin ng bagong pag-asa. Mamati ka. Hindi ka naligaw. Ang araw na ito ay itinakda ng Diyos para sa iyo. Ang liwanag na sinimulan natin sa umagang ito ay hindi magwawakas sa pag-agos ng oras. Ito'y magsisimula ng isang bagong kabanata, isang kabanata ng liwanag, ng direksyon, ng pangako ng Diyos sa buhay mo. Ngayon, huwag mong hayaang manahimik ang puso mo. At tumayo ka sa katotohanan. Ikaw ay tinawag para manguna, hindi manatili sa likuran. Ikaw ay tinawag para sumilay, hindi manatili sa dilim. Ikaw ay tinawag para mamahagi ng liwanag, hindi lamang tumanggap nito. Isipin mo ang unang sinag ng araw na tumama sa iyong mukha ngayong umaga. Pagkakataon iyon para makita mong may bagong araw na nagsisimula. Pareho ang ginagawa ng Diyos sa puso mo ngayon. Sinasabi niya sa iyo, tumayo ka, lumakad ka, ipakita mo ang aking liwanag sa landas mo. Hindi, hindi sapat na malaman mo na siya ang liwanag at kaligtasan mo. Kailangan mong isabuhay ito araw-araw. At sa bawat pagpili mong lumakad kasama siya, ang iyong mga hakbang ay magkakaroon ng layunin, ang iyong mga salita ay magkakaroon ng bisa, ang iyong mga relasyon ay magkakaroon ng pag-asa. Marahil ngayon ay may gawain ka pa na haharapin, trabaho, pangangailangan, responsibilidad. Ngunit tandaan mo, hindi ka iniwan sa sarili mo. Ang Panginoon ay kasama mo at kanyang ilaw ang magiging patnubay mo. At sa bawat oras na iyong ipapasahe, sa bawat hamon na iyong haharapin, hayaan mong ang kanyang tinig ang sumagot. Sabi sa Salmo seventy-seven one, Ang Panginoon ang aking liwanag at aking kaligtasan. Kanino ako matatakot? Kung ang Diyos ang iyong liwanag, hindi ka kailanman magiginhawa sa anino ng takot. Sa halip, ang liwanag niya ay lalago, sisikat sa puso mo at papantayan mo ang matatawag mong pagbangon. Ngayon itaas mo ang kamay mo, sabihin mo sa Diyos ng buong pananampalataya, Panginoon, gamitin mo po ako bilang ilaw sa araw na ito. I-declare mo ito at maririnig mo ang tugon niya, sapagkat ang direksyon divine na hinahanap mo ay hindi lang pagnanasa, ito ay pangako. Hindi lang basta pag-asa, ito ay realidad na nagsisimula ngayong umaga. At ikaw, kapatid ko, ay bahagi ng plano niya. Hindi ikaw ay aksidente ng pagkakataon. Ikaw ay binuo para sa liwanag, ginawa para sa layunin, inilaan para sa tagumpay.
Hayaang ang ating panalangin ng umaga maging maisalang ng kagandahang loob ng Diyos. Habang sumusulat ka nito sa puso mo, isipan mo ang bawat lugar ng iyong buhay, trabaho, tahanan, mga relasyon, pananalapi, kalusugan, hayaan mo silang masinagan ng liwanag niya. At sa bawat bahagi na naisin mong hayaang baguhin, tandaan mong ang ilaw ng Diyos ay hindi basta bituin sa langit. Ito ay apoy sa puso mo, pagganyak sa bawat pangarap mo, kumpas sa bawat hakbang mo. At ang kanyang kaligtasan ay hindi lamang para sa malalaking problema. Ito ay tugon para sa iyong araw-araw na buhay, para sa simpleng gawain mo, para sa tahimik mong sandali ng panalangin ng umaga. Ngayon, hinihikayat kita na sumagot ka sa tinig niya. Isang salita lang, isang dakot lang ng pananampalataya mo. Sagutin mo, ako po ay may direksyon. Ako po ay may liwanag. Huwag matakot sumalubong sa bagong pag-asa. Huwag mag-alinlangan sa pangakong sini mo ngayon. At habang binubuksan ko ang pinto ng panibagong yugto sa ating paglalakbay, alam mong may susunod pa, isang susunod na bahagi kung saan ipagdiriwang natin ang iyong tagumpay, ang iyong responsibilidad bilang tagapagdala ng ilaw, kung saan matutunghayan natin kung paano bubuo ka ng ilaw at kaligtasan sa komunidad mo, sa pamilya mo, sa sambayanan mo. Sa gayong paraan, ang video na ito ay hindi lang nagtatapos dito, ito ang simula ng iyong aktibong pagyakap sa liwanag ng Diyos. At bago tayo magsara, bigyan natin ng Diyos ng isang tapang na panalangin habang buong puso mo ay nakatuon. Panginoon, ipagkatiwala ko po sa iyo ang araw ko. Gamitin mo po ako ngayon bilang ilaw at daluyan ng iyong kaligtasan. At maramdaman mo ang pag-alingasaw ng kanyang presensya sa puso mo, himig ng pag-asa na nagsasabing, ako ay kasama mo. Kung narito ka ngayon at nais mong ipahayag sa komento, Panginoon, ilaw ko ka at kaligtasan ko ka, isulat mo kung saan sa buhay mo mo nais makita ang liwanag niya, sa trabaho ba, sa tahanan, sa pamilya, at sabayan mo ng Amen po. Huwag mong kalimutan mag-subscribe, pindutin ang bell icon at i-click ang video na makikita sa screen ngayon para sumama ka sa susunod na bahagi ng ating paglalakbay. Paglalakbay na hindi lang makikita sa mata kundi mararamdaman ng puso.